Nasasangkot ang anak ng aktor at senador na si Jinggoy Estrada sa naiulat na pananakit sa kanya sa Boracay kamakailan. Sinong anak ni Senator Jinggoy ang naging biktima? Narito ang mga detalye. The Philippines Showbiz List presents detalye sa pambubugbog sa anak ni Senator Jinggoy Estrada sa Boracay. Isang insidente ng pananakit ang naiulat sa Station two ng Isla ng Boracay noong madaling araw ng May twenty-four, twenty twenty-five, kung saan di umano'y nasangkot ang anak ni Senator Jinggoy Estrada. Bagamat hindi pinangalanan sa mga ulat ng lokal na radyo ang pagkakakilanlan ng biktima, maraming espekulasyon ang lumutang kaugnay nito. Sa isang update mula sa Instagram story ng aktor na si Julian Estrada, anak ni Senator Jinggoy, makikita ang pahiwatig na siya'y dumaraan sa isang hindi magandang karanasan, kung saan binanggit niya na hindi siya makakadalo sa isang party event sa isang kilalang lugar sa isla dahil sa kanyang pisikal at emosyonal na kalagayan. Hindi niya tahasang tinukoy ang naturang insidente, ngunit malinaw ang pahiwatig na may dinarana siyang hindi kanais-nais. Ayon sa ulat ng Radyo Todo Aklan eighty-eight point five F M, isang anak umano ng senador ang nasaktan matapos pagsuntukin ng tatlong kabataang lalaki sa may bahagi ng D-Mall sa Barangay Balabag bandang alas dos ng madaling araw. Base sa kanilang impormasyon, nangyari ang insidente habang naglalakad ang biktima at kasamahan nito mula sa isang bar. Sila'y tinutukan at pinagtulungang bugbugin sa tapat ng isang hotel. Ang tatlong sospek sa edad na eighteen ay pawang residente ng Boracay. Isa umano sa mga sospek ang unang sumuntok sa isa sa mga biktima at nang umawat ang isa pa, ito'y itinulak at sinuntok din ng iba pa. Agad namang nakaresponde ang mga otoridad at nadakip ang tatlong pinaniniwalaang salarin. Isa sa mga biktima ang isinugod sa ospital upang mabigyan ng agarang lunas. Sa karagdagang impormasyon mula sa K five News F M, Kalibo ninety-four point five, dumating si Senator Jinggoy sa himpilan ng pulisya sa Malay, Aklan bandang alas tres ng hapon upang dumalo sa isang conference hinggil sa insidente. Makalipas ang ilang oras, kinumpirma ng Malay P N P na nakaalis na si Senator Jinggoy mula sa isla matapos ang nasabing pulong. Samantala, nananatili pa rin sa kustodiya ng pulisya ang tatlong sospek habang patuloy ang investigasyon sa naturang insidente. Tumangging magbigay ng karagdagang detalye ang mga otoridad hanggat wala pang opisyal na pahayag mula sa kanilang pambansang tanggapan. Bagamat hindi pa opisyal na kinukumpirma ng mga kinauukulan ang pagkakakilanlan ng biktima, kapansin-pansin ang mga pagkakasabay ng ulat at social media update ni Julian na tila nagpapakita ng kaugnayan sa nangyaring insidente.
Senator Jinggoy Estrada confirmed son and nephew were injured in Boracay assault. Kinumpirma na ni Senator Jinggoy Estrada na ang kanyang anak na si Julian Ejercito at pamangkin na si Jeffrey Lee Vitug ang mga sangkot sa naiulat na insidente na pambubugbog na naganap sa Boracay noong umaga ng Sabado, May twenty-four, twenty twenty-five. Batay sa ulat, nagmula umano sa isang bar ang dalawang biktima at pauwi na sa kanilang tinutuluyang lugar nang bigla silang salakayin ng tatlong lalaking residente ng isla. Habang naglalakad pabalik, nilapitan umano sila ng mga sospek at sinimulan ang pananakit na wala namang naunang tensyon o komprontasyon sa loob ng bar. Batay sa kuha ng C C T V, parehong nagtamo ng mga sugat sina Julian at Jeffrey Lee at kasalukuyang nasa ospital upang magpagaling. Dahil sa insidente, agad umano nagtungo si Senator Jinggoy sa isla upang personal na alamin ang kalagayan ng anak at pamangkin. Nagsampa na rin ng reklamo ang kanilang kampo laban sa tatlong sospek at inaasahan na masusing iimbestigahan ito ng mga autoridad. Ipinahayag ni Senator Jinggoy ang kanyang pasasalamat na ligtas na ang kanyang mga mahal sa buhay at umaasang magkakaroon ng hustisya para sa nangyaring karahasan. Nanawagan din siya na gawing paalala ang insidenteng ito sa pangangailangan ng mas ligtas na kapaligiran para sa lahat, lalo na sa mga pampublikong lugar tulad ng mga tourist destination. Samantala, ipinahayag din ng ina ni Julia na si Precy Vitug Ejercito ang kanyang pagkadismaya sa sinapit ng anak at ng pamangkin. Ayon sa kanya, naruroon din siya sa Boracay nang mangyari ang insidente at labis ang kanyang pag-aalala at kalungkutan na sa biglaang pag-atake ng umano'y isinagawa ng mga lalaking may koneksyon pa sa ilang kilalang personalidad. Sa kabila ng kanilang pananahimik at mahinahong ugali, hindi umano inaasahan nina Julian at Jeffrey Lee na mararanasan nila ang ganoong klase ng karahasan habang sila ay nagbabakasyon. Patuloy ang panawagan ng kanilang pamilya para sa katarungan at kapayapaan sa mga pampublikong lugar. Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!